Ito kakabsat mga bunsoy, naglalakad lang tayo dito sa mga, sabi dito sa may Roxas Boulevard. Patingin ko lang sa inyo yung mga pet project ni Madam Imelda. Yung mga pinagawa niya noong panahon nila. Yan. Mamaya babalikan natin yung ano, cultural center. Dito muna tayo sa may ano, ano ba yan? Coconut Palace. Yan, Coconut Palace to. Ito muna nating ano eh, upload videos lang ha, kakabsat. Mga bunsoy. Eh, katatapos lang ng ulan. Yan. Dito sa Coconut Palace muna tayo. Paikot to. Paikot tayo, paikot. Yan. Lakad-lakad lang tayo, kakabsat, mga bunsoy. Lapit na tayo sa Coconut Palace. Yon, yung corner na yon. Doon sa may dulo, paliko, Coconut Palace yun. Yan. <coughs> Medyo may ambon-ambon pa rin ng konti. Kakagaling lang natin sa Manila Yacht Club. Kakabsat, mga bunsoy. O, lipat tayo ngayon sa may ano. Ikot-ikot lang tayo dito. Painog-inog. Wait lang, kakabsat, mga bunsoy.
Ah, masikip daw talaga.
Yan, yung mga gagara ng mga sasakyan. Puro Toyota. Oh. Puro Toyota Corolla. Well restored na ano, mga kolektor ng Toyota Corolla. Ah, ganda kaya mga kotse yan. Yan, oh, isang apat sila. 1, 2, 3, 4. Puro Toyota Corolla. Ang gaganda kaya ng Toyota Corolla. Eh, may mga kotse kaming ganyan dati nun. Toyota Corolla. Puro manual. Puro manual lang kasi. Inausip matic, wala na. Nawala na yung mga ganyan. Yung mga owner na jeep, dapat nga i-revive yun. Ganda kaya ng mga owner na jeep. Yung ano, pag pulis ka, di ba? Owner talagang service mo. So, kaya pa ano to, Coconut Palace na to. Binaha, umulan talaga rito malakas. Parang dumaan lang siya. Ngayon, lumipat doon sa Dolomite. <laughs> Bahala sila doon. Parang magdumilim doon eh. Upload, upload bang na. Upload, upload, upload videos lang tayo. Itong mga lugar talaga. Ito nakakamiss na ginagawa ko dati. Nagpoli-political pa kasi ako. Political vlogger pala yung masalimuot din. Magulo. Pero at least, okay lang. Pinagtatanggol natin si Apo Bongbong. Diba?
Sabi ko nga next year, kung sakali lang, mamalasin, may nanalo si Phillip Salvador, nanalo yung mga Duterte, eh, balik tayo sa ganito. Wala na political vlogger. Hindi niyo na ako asahan sa political vlogger. Ganito na lang tayo. Balik tayo sa ganito. Pag lumabas yung mga Duterte, saka si Phillip Salvador, yung mga Makabayan Bloc, wala, sorry na lang. Walang mangyayari, gulo talaga, disaster. Ito lahat, itong hele-helera dito, pet project lahat ni Madam Imelda to eh. Oh. Itong paikot dito. Yan oh, Tanghalang Balagtas, di ba? Tanghalang Balagtas, Folk Arts Theater yata to eh. Ito yata ang Folk Arts Theater. Oo. Ano kaya yung Coconut Palace na sinasabi nila? Banda rito yon, Coconut Palace. Oo, kahit yung tiniran ni Vice, ano nun, ni Vice President. Oo. Paikot lang tayo. Tanong nga natin dito. Hindi ko rin masyado kabisado to eh. Tagal ko na rin hindi nagagawi rito. Tanong natin dito sa nakabike. Boss, saan yung film center? Film center.
Film center? Ay, di ko po sa din kuya, dahil lang din ako.
Ah.
Ayan kuya, may ano dyan, no? Ako dyan, ang bandang kanan.
Folk Arts to eh. Folk Arts Theater to eh. Ito, Folk Arts Theater. Ang hinahanap ko ngayon, yung film center. Baka nga dito banda. Oh. Ito, Folk Arts Theater to. Kakabsat, mga bunso yan. Tanghalang Balagtas, Folk Arts Theater. Ang hinahanap ko ay yung film center. Yan, pagtalungan natin doon sa guard. Bihira rin kasi ako magawi rito eh. Ngayon na nang ulit. Parang wala na rin, di na rin ginagamit. Folk Arts Theater. Parang wala na rin, no? Wala na, parang abandon na rin siya. Hindi na rin pala ginagamit tong Folk Arts Theater. Oo, nire-renovate siya ngayon. Yan, Folk Arts Theater to sa gilid natin. Pupuntahan natin ngayon, Film Center. Wala na Folk Arts Theater. Hindi na siya ginagamit.
Kuyang, saan po yung film center?
Po?
Film center.
Film
Center. Malapit daw pala. Malapit sa Senate daw yun eh. Malapit daw sa...
Ay, dyan sa gawin niya, sir.
Malayo pa.
Lakad po kayo dyan.
Pwede pa.
Lang po hotel.
Pwede na lakad yun.
Dire-diretso lang po yan.
Malapit po doon kala, ano, Diwata.
Diwata, sa ganun kay Diwata.
<laughs> Kay Diwata.
Hotel. Sa hotel.
Saan po ako dadaan?
Dito po.
Dito rin po, pag ganun. Pag ganun na lang po. Thank you po ah. Yan. Then, punta natin yun. Pet project ni Madam Imelda yun. Lakad-lakad lang tayo sa Roxas Boulevard. Ito, wala na to talaga. Folk Arts Theater. Wala na, hindi ginagamit. Abandon na rin. Abandon na itong Folk Arts Theater, wala na. Sikat na sikat din dati to. Wala na oh. Yan oh. Nakikita nyo, butas-butas na. Wala na, napabayaan na. Babay na Folk Arts Theater. Napabayaan na rin. Oh, 543. Ah, tingnan natin talaga. Pupuntahan talaga natin yung Manila Film Center. Dito daw bande. Ito yung ano. Ito yung sinasabi nilang Coconut Palace. Ito yung Coconut Palace na sinasabi nila. Coconut Palace. Yan o. Ganda rin, di ba? Yan, Coconut Palace. Hanggang labas lang tayo. Pagawa ni Madam Imelda yan. Coconut Palace yan. Yan, si Vice President, si Noli de Castro, nung Vice President siya. Yan siya nag-o-office. Coconut Palace mismo, dyan sa loob. Ito, PICC. Philippine Convention Center. Ito, pagawa rin nga po. Pagawa rin nila Madam Imelda to. Diba? Napakaraming ginawa ng pamilya Marcos, diba? Ito, PICC. Oh. Philippine Cultural Center of the Philippines.
Ay, Philippine Convention, ano? Yan, basahin natin. Philippine Convention Center. Philippine International Convention Center. PICC yan. Ito, yung tumbok natin. Itong tumbok natin, PICC. Ngayon, pupunta tayo ngayon doon sa may ano, doon sa may Film Center mismo. Film Center mismo ang punta natin, no? Yan. Diba? Yan. Yan. Philippine International Convention Center. Ay, hindi yata rito. Tawid tayo sa kabila. Yan, PICC yan. PICC yan. Pet project din ni Madam Imelda yan. Ang ganda, di ba? Paikot na yata ng cultural. Paikot na yata ng CCP to eh. <laughs> Yan, umpisa yan. Philippine International Convention Center. Pet project din ni Madam Imelda yan. Yan. Isa sa mga pet project niya. Cultural Center. Yan. Manila Film Center. Actually, marami. May Folk Art Theater pa nga, yung kanina. Yung Folk Art Theater, abandon na rin. Wala na, diba? <laughs> 4-3, boss. <laughs> Diba? Ikot-ikot lang. Iikot ka lang pala talaga rito. Yan. Hindi ko alam saan yung Film Center eh. Sa papunta yun eh. Tanong na naman tayo rito.
Eh, puro Toyota oh. Puro Toyota. Puro Toyota Corolla yan. Gaganda oh. Mga original na Toyota. Mga grupo ng mga Toyota. Alam saan yung film center eh. Ikot-ikot lang tayo dito. Ganda rito, maraming pinagawa si Madam Imelda rito. Folk Art Theater, Cultural Center of the Philippines. Iikutan nga natin yung film center. Saka yun, PICC, Philippine International Convention Center. Diba? Yun yata yun, yung may swing. Yun yata yun, yung may swing. Doon yata yun, yung may, doon yata yung ano eh, yung, yun yata yung film center eh. Yung may giant swing. Ito, Cultural Center of the Philippines. Dito tayo sa gilid ng CCP. Cultural Center of the Philippines. Ito. Ito, Cultural Center of the Philippines sa gilid. Mamaya, frontage. Maganda. Forward.
Yung bagong ano, mga karnabal. Oy! <laughs> Malayo-layo rin din nilakad natin. Inikot talaga natin eh. Star City pala to. Yeah, Star City na bago yan. Star City. Pag pinasok ko yan, Star City yan. Yung mga perya, karnabal. Diba? Eh, Aliw Theater. Di ba may Aliw Theater? Sikat to, Aliw Theater. Aliw Theater, yan yung ginagawa yung mga play, mga concert. Yan, Aliw Theater. Aliw Theater. Aliw Theater yan, yan mismo Aliw Theater. Kabila, ayan, yan kaya Star City. Mismo yan, buong compound na Star City yan. Ito, Aliw Theater talaga. Aliw Theater yan.
Yan, MBC. MBC. Aliw Theater, Star City. Hanggang dito lang, kakabsat. Sa kabilang side, eh, yung cultural center lang, kuha na natin. Eh, balikan na natin yung film center, malayo yata eh. Lapit na. Kabila lang ng ano. Ito, Cultural Center of the Philippines sa kabila. Yan, kukuha na natin. Makaikot lang tayo.
Yan, kakabsat, mga bunsoy. Yan yung Cultural Center of the Philippines. Yan, oh, Cultural Center of the Philippines. Yan na yan. Yan yung Cultural Center of the Philippines, kakabsat, mga bunsoy. Ang ganda, di ba? Yan, project din nila, ano yan, nila Madam Imelda. Saka ni Apo Lakay. Yan, mga pet project nila yan eh. Magkakadikit yan. O, yung Manila Film Center kasi, may nangyari talaga aksidente doon. May maraming namatay doon habang ginagawa. O, mga karpintero. Bumigay. Yan, tragedy nga. May tragedy nangyari doon sa Film Center. Yan. Ito yung Cultural Center, boss. Yan. Cultural Center of the Philippines, di ba? Yan. Upload videos lang ha. Yan, out na natin, kakabsat, mga bunsoy. Salamat, salamat. Uwi na rin tayo. Uwi na rin. Salamat.